Naghirap ang pamilya nila Odelon dahil sa kanilang mga utang. Panglima siya sa anim na magkakapatid. Sa murang edad ay nagbanat na siya ng buto. Tinulungan ng ina sa paghahanap buhay upang mabayaran ang kanilang mga utang.
During my elementary days, uh, naranasan kong sumama sa nanay ko, uh, magtinda ng mga gulay sa palengke. Sometimes po sinasama niya ako mag, uh, magbenta ng mga isda, maglako ng isda. Sometimes may nakikita ko mga bata na uh, sagana sila sa lahat. Uh, kami naman ay sakto lang yung nakukuha namin. Tinatanong ko sa sarili ko, bakit nangyayari ito sa amin? Parang ang buhay yata ay unfair.
Nagsumikap si Odelon sa kanyang pag-aaral hanggang sa siya'y maging bahagi ng varsity sa karate. Napansin ng isang foundation ang kanyang sipag at galing kaya't ginawa siyang scholar.
So during my college days, talaga na-focus yung life ko sa sports. Minsan pagka iniisip namin yung mga ganong financial problems, wala akong mahinga ng, ng solusyon, wala akong mapagkwentuhan, kundi yung mga kasama ko sa karate do. So doon medyo nakakapag-release ako ng konting problema namin, gumagaan sa pakiramdam ko.
Nakapagtapos siya ng kolehiyo sa kursong Secondary Education Major in Mathematics at naipasa ang kanyang licensure exam o L E T. Nagbukas ang oportunidad sa kanya na magtrabaho sa isang private school. Lingid sa kanyang kaalaman, isa pala itong Christian school.
Nung mga activities during sa, sa school, every Wednesday nagkakaroon ng Uh, Bible study. Uh, doon ko po nakilala yung girlfriend ko na asawa ko na po ngayon. Naging open po siya sa akin na mas gusto niya na isang Kristiyano din yung uh, maging kasama niya rin sa paglilingkod at maging kasama rin sa habang buhay.
Alang-alang sa pagmamahal sa nobya, niyakap ni Odelon ang kinilakhang pananampalataya ng kanyang girlfriend. Bilang paghahanda sa kanilang kasal, nagbukas si Odelon ng karate gym upang madagdagan ang kinikita niya sa pagtuturo.
Sa probinsya, medyo hindi po sapat yung kinikita namin doon. I decided na magkaroon ng sariling karate dojo. So yun po ay nakakatulong din kahit papano ay makadagdag sa mga gastusin. Pangdagdag lang doon sa mga uh, panggastos namin. Actually, uh, ang nangyayari po sa amin talaga for charity yung training namin. Kasi noong mga times na yun, mga tinuturuan namin talaga mga bata ay hikahusin sa buhay.
Taong two thousand eight nang magpakasal sila ng kanyang nobya at nagpasyang bumuo ng sariling pamilya. Subalit, naharap sila sa malaking hamon.
So nung after po namin magpakasal, nung we decided na magsettle lang dito sa Valenzuela. Napakalaking adjustment. Kaya lahat ng diskarte, lahat ng kaparaanan para Uh, mabuhay, ginawa ko, ginawa ko po nung time na yon. Lalo na nung naging jobless po ako. Kahit saang eskwelahan ako nag-a-apply noon, hindi ako matanggap dahil uh, may mga nahanap na sila mga teachers. Medyo lumiliit yung pagtingin ko sa sarili ko kasi uh, sabi ko nga, lalaki ako, dapat ako yung provider ng family. Pero ginawa ko po yung paraan na kahit papaano makatulong sa kanya. Natuto ako magtinda ng mga food supplement, na-involve ako sa network marketing business, gumawa ng mga perfume, gumawa ng mga dishwashing liquid.
Dumating ang panahon na unti-unting nauupos ang kanyang pag-asa na muling magtrabaho sa isang eskwelahan.
Kailan mo po sasagutin yung prayer ko? Sabi ko, bakit ang tagal? Lahat naman ginagawa ko, pero wala pa din. Nag-text sa akin, hindi ko makalimutan yung text niya sa akin. Good day, Mister Peña Florida. Please report on Monday for your teaching load. So sabi ko, ibig sabihin, Lord, ito na yung prayer, uh, yung sagot mo sa prayer ko.
Bilang pasasalamat sa biyayang natanggap, lubos na pinagbutihan ni Odelon ang kanyang trabaho hanggang sa siya ay ma-promote bilang department head. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, isang trahedya ang sumubok sa kanya.
Hindi na ako naging active sa church noon, nagiging abala sa trabaho, nadisgrasya ako sa motor, na pumailalim po ako doon sa isang malaking truck. Nung dinala ko sa ospital, sa lahat ng x-rays, wala pong fracture, wala pong nangyari sa akin. Nabugbog lang yung paa kong, yung kaliwang paa ko. Isang lesson dun sa akin na binigay ni Lord na, teka muna, kailangan mo munang paalalahanan.
Lalong kumapit si Odelon sa kanyang pananampalataya sa Panginoon matapos ang naranasang himala. Lalong umigting ang kanyang pagtitiwala sa Panginoon. Nagpasalamat sa Panginoon si Odelon sa naranasang himala. Noon niya napagtanto na nawalan siya ng panahon sa Panginoon dahil sa pagiging abala sa trabaho.
Pangako ko sa Lord na, Lord, uh, magsisilbi ako sa iyo ng maayos, magsisilbi ako ng tapat. That was the time na bumalik lahat sa akin, sa alaala ko during my, my recovery period.
Pagkatapos makarecover mula sa aksidente, sunod-sunod ang pagpapalang dumating kay Odelon. Na-promote siya bilang head ng kanilang school at mayroon ng one hundred plus students sa kanyang karate gym kung saan ginagamit siya ng Panginoon upang makapagbahagi ng salita ng Diyos.
Si Lord ang blessings, ang giver of blessings natin. Siya ang protector natin. Siya ang nagbibigay ng lahat ng pangailangan natin. Bakit tayo maging mag-worry sa mga darating na araw? Eh, God is already there. So, lagi natin kasangga ang Panginoon sa lahat ng oras. Kung tayo ay may problema na kasing laki ng barko, huwag natin kakalimutan na tayo ay may, may Diyos na kasing lawak ng karagatan.